Kamusta ka?
Kamusta ka?
Ah, uh, um, maayos naman ako. Ikaw, kamusta? Sabi kaya sa akin ng mama mo na sobra ka daw naapektuhan sa nangyari kagabi.
Hindi ko lang kaya yung ganong mga ingay. Parang, parang hinihila yung puso ko eh. Parang may sumasakal sa akin. Pakiramdam ko parang, parang inililibing ako ng buhay.
Elsie, pasensya ka na. Hindi man lang kita nasamahan habang nangyayari lahat ng yan.
Hindi mo naman kailangan palaging nasa tabi ko.
Pero syempre gusto ko. Alam kong hindi pa naaalala lahat. At alam ko rin na sobra kang nahihirapan sa tuwing pinag-uusapan natin yung mga bagay na hindi mo pa natatandaan.
Pasensya na ha. Pero mas lalo lang kasing gumugulo kapag pag nagbabanggit ka ng mga ganyang bagay.
Kulang pa yan. fifty million. Tutubo pa yan, Mayor.
And you think itong fifty million will impress me? Alam mo, Sir Julio, tama nga ang mga napagtanungan ko about you. You always pay full in cash.
Well, let's say I'm liquid. At uh, ayaw ko na rin ng marami pang sabit. Yeah. So, deal.
Hirap sa pakiramdam eh. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba o hindi. Pasensya na.
Pwede ka namang hindi maniwala sa akin. Pero Elsie, sana naman pagkatiwalaan mo ko. Kasi pagkatapos ng nangyari kagabi, pakiramdam ko ayoko na mag-aksaya pa ng kahit na ilang araw, oras, o kahit pa minuto. Mas mahal, baka pwede namang hayaan mo kung tulungan ka na ipaalala sa'yo yung mga bagay na meron tayo noon. Yung mga ginagawa natin, mga pinag-uusapan natin, yung, yung kasal natin. Ito. Uh, mas mahal, kung di mo pa kayang suotin to, maintindihan ko. Ayos lang sa akin yun. Pero sana tanggapin mo.